Maulang umaga sa ating lahat mga kamanok. So nandito na naman po tayo sa ating munting manukan at papatukain natin yung ating mga alagang manok. So kahit umuulan, tuloy pa rin tayo sa ating pagpapatuka dahil ito yung oras nila para kumain. So kailangan nating pakainin sila sa tamang oras para hindi man magbago yung kanilang pangangatawan at hindi sila malipasan ng gutom o hindi mapasma yung ating mga manok. So, ang nangyayari kapag nalipasan sila ng gutom, mapapasma sila. So, mag-iiba yung hipo nila, mag-iiba yung katawan nila at mag-iiba din yung appetite sa kanilang pagkain. So, merong tatamlay kumain, meron namang malakas pa rin kumain. So, ganyan po yung mga experience natin sa pag-aalaga ng manok. Kaya, mas mainam talaga kahit ganito, umuulan, bumabagyo. So, normal na sa atin yan mga kamanok kung tayo mag-aalaga ng manok na kailangan natin silang patukain sa tamang oras para mapanatili natin yung maganda nilang pangangatawan. At syempre, kung mapamanatili natin yung maganda nilang pangangatawan, mapapanatili din nila yung ganda ng performance nila. So, hindi nababawasan. So, bali, ang ginagawa ko nga po pala dyan mga kamanok, pag ganitong umuulan. So, ayan, makikita po ninyo dyan, may Premoxil powder, tapos Bitmin Pro. So, yung Premoxil powder mga kamanok na yan ay hinahaluan ko yung pansabaw natin o yung tubig na pangkanaw natin dun sa ating mga ipapatuka sa kanila. So, yan, binuksan ko muna yung Bitmin Pro, tapos yung Premoxil powder, ihalo natin yan dun sa tubig. Pag nahalo na natin yan o nakanaw sa tubig, ilalagay na natin dun sa kanilang patuka. So, malaki man o maliit yung manok, sisiw man o stag o kak. So, yan pa rin, pare-parehas yung pagbibigay natin sa kanila. At ganun din sa kanilang inumin mga kamanok. Ganyan po yung ginagawa ko mga kamanok para hindi po agad-agad tamaan ng pisik, sipon o alak yung ating mga sisiw manok na inaalagaan dito sa ating munting manukan. Bali sa pananaw ko po o pamamaraan ko po mga kamanok, hindi naman po masama yung pagbibigay ng antibacterial do sa ating mga sisiw, mga manok. Basta nasa tamang dosage lamang po. Bali yan nga mga kamanok. So prepare ko na yung mga patukaan ng ating mga manok dyan. Tapos isa-isa ko nang tatakalan para malagyan ng mga pagkain nila. So yung ating mixture na patuka para do sa ating mga manok.
Bali, after nyan mga kamanok, so nilagyan ko ng sabaw, binigay ko na dun sa ating mga alagang manok. Nung ating matandang inay na kulay itim. So, ang bloodline niya ay Gilmore S B R. So, binalik ko siya dun sa talisay na anak niya. Tapos, ang lumabas ay ito. Ayan, talisay. Tapos, ito, hiraw. Tapos, dalawang Gilmore ng kulay. Ayan o. So, ito na sila ngayon. Malalaki naman na. Magaganda naman yung kondisyon nila mga kamanok. Ayan o. Lalakas nila kumain. So, medyo umuulan mga kamanok. May bagyo ata. Kaya, pag ganitong umuulan, kahit sa malalaking manok, yung mga stag natin, mga kak natin, nagbibigay tayo ng konting premoxil para prevention. Hinahalo na lang natin doon sa kanilang patuka. Kaya medyo parang blue itong patuka natin. So, ubos na nila. So, magbibigay naman tayo ng inumin sa kanila. So, yung ating ampon, ay, malalaki na. Bali, confirm na mga kamanok, walang lalaki dito. Ito, ipamimigay na lang natin din ito dun sa ating mga followers. Ayan, yung dalawa na yan. Yung green leg tsaka blue leg. fourteen, twenty-one days na sila mga kamanok. So, pag mga two months old na, malalaki na sigurado ng buhay. Pamimigay na lang natin doon sa ating mga followers. Bali, after po natin magpatuka ng ating mga alaga, kukolektahin naman po natin yung kanilang patukaan para linisan. Para nang sa ganun, mamayang hapon, pag nagpatuka tayo, alam natin na malinis yung kanilang patukaan at hindi na tayo maglilinis muna bago magpatuka. So, ganun po yung pamamaraan ko mga kamanok para laging malinis yung kanilang patukaan. At siyempre, kapag laging malinis yung kanilang patukaan, hindi sila magkakasakit. So yun po yung aim natin, mapalaki ng healthy, malusog yung ating mga manok dito sa ating munting manukan para yung mga pag-avail sa atin o yung mag-a-acquire sa atin, walang masabi sa atin. So yun lang po, marami pong salamat sa panonood mga kamanok.